Hello guys, good morning. Kakatapos ko lang magpakain. Saka nakapaglinis na rin ako. Okay guys, uh, silipin natin yung tanim natin na ampalaya dito sa kilid ng kulungan. Yan. Tingnan natin yung mga bunga na binabalot natin. Ay nagyelo pa talaga guys. Yung nabalot natin dati na merong tama, merong tusok yan guys, oh, yung dalawa. Hindi talaga naagapan guys, nagilo talaga. So tatanggalin natin yung yung may ano, yung nagilo, saka para malipat natin plastic dito sa wala pang balot na. Yan. Yun guys, yan nagilo na yan, tanggalin natin. Saka lipat natin yung plastic dito sa hindi pa nabalot. Basta may tama na talaga guys, tapos balutin, magilo talaga. Ah. Kunin muna, kunin ko muna guys yung nagilo saka yung plastic para magamit. Lipat natin to. Sayang guys, oh, laki pa naman. Ito parang natusok yata to. Sayang, ang laki. Yelo. Iso, sayang, ang laki. Hindi talaga, nagilo talaga. Wow, sayang. Yan, naninilaw din. Binalot ko na pero naninilaw gid. Bukas guys, magbinta tayo kasi oh, naninilaw talaga. Kahit nabalot pa. Dalhin ko na lang yan sa bahay para magisa ko. Balutin natin guys yung hindi pa nabalot doon. Bukas ng umaga maglako na ako kasi sayang yung mga bunga na ninilaw. Malibon na kugma. Ah, so, balutin natin to guys. Yan, nabalot ko na. Ito na ninilaw, tanggalin natin to. Laki pa naman oh. Ah.
Ito guys, naninilaw guys, tanggalin ko na to. Dalhin ko na lang to sa bahay. Ito guys, oh, dalhin ko lang to guys. Saka ito. Wala naman tong tama, ba't naninilaw to? Wala naman tama guys, ba't naninilaw? Ang laki pa naman. Ah, may tusok. Okay. May sira na sa, ah, may tusok talaga. May tusok talaga guys. Silipat natin plastic dito. Ito guys, tinanggal natin yung naninilaw. Itong isa, hindi madilaw na talaga. Yung isa hindi masyado, dito lang sa dulo. Yan. Kaya tanggalin lang natin to kasi itong hindi naninilaw masyado, dalhin natin to sa bahay, saka iulam natin. Wala naman tayong ulam. Itong naninilaw na to, tapon na lang to. Tapon na talaga to guys, oh. Yan. Dito sa kabila may isa pa. Sana. Guys, magbalot muna ako. Tanggalin ko muna yung naninilaw. Ay guys, ah, nabalot ko na yung mga maliliit. Saka yung mga naninilaw, natanggal ko na. Grabe, ang dami. Higit, higit siguro tatlong kilo guys ay yung yung nagyelo. So yung maliit, pag binalot ko na, baka madapuan ng ano, masisira. Yan, mga maliliit na yan. Yan guys. Kita nyo guys. Binalot ko na lahat. Hindi na ako nakapag-video kasi mahirap humawak ang kamera tapos magbalot. Guys, uwi muna ako. Kasi alas nuwebe na.